Maagang pamasko ng Christmas. Anto na ang unang-unang tanggap na regalo. Malaking box ng chocolate Milka. Natuwa lang ako kasi ang decoration niya is Christmas. So, kukonsider ko na rin siya na Christmas gift with matching balloon. Ayun yung balloon. Ganda niya. Ito. Kasi wala kaming decoration ng Christmas. So, ito na lang. At least, the spirit of Christmas is here. Ayan. Chocolate po ang laman yan. Pero hindi ko pa bubuksan para at least meron akong gift sa Christmas. How many days na lang, magpapasko na. Hirap buhay sa abroad. Kapag OFW ka talaga, mag-isa kang nag-celebrate ng Pasko. So, eto po. Salamat sa nagbigay. Yan. Milka chocolate. Ganda niya. Yung decoration niya. Yung decoration ang nagdala. Yan. Panalo. Panalo sa ganda. Yan. Thank you, thank you. At least, nakita ko yung decoration ng Christmas kahit sa balot lang ng chocolate. I like it. Thank you sa nagbigay. Yan, with matching balloon pa siya. Na-advance ang bilang niya sa Christmas, kaya nandyan na. Salamat, salamat, salamat po. Salamat sa nagbigay. Ayan, ayan, ayan. Sana may kasunod pa na regalo. Okay. Thank you very much. Merry Christmas to everyone. Gawa lang ako ng video. Pero ayan, yan yung sa labas ng aking trabaho. Nasa trabaho pa. Waiting sa mga kasamahan ko na kakain. Wala pa sila Lola. Yan po. Salamat, salamat. Merry Christmas to everyone. Ito naman yung decoration niya is yung pomegranate. Plastic lang to decoration. Gift din yan. Regalo din yan. Pero ang ganda niya. See? Yan. Ayan siya. Very, very nice. Ang galing na. Thank you, thank you sa nagbigay. I love it. Sana may kasunod pa na regalo. Matagal pa naman ang 25.
Yan, paunang regalo sa Pasko. Maligayang Pasko!